Kamusta po mga kamisteryo, lalong-lalo na po sa inyo, Misteri. Ako nga po pala si Hilda, isang masugid niyong taga-subaybay sa Misteryo sa Dilim TV. Gusto ko lamang pong ibahagi ang aming kwento ng aking ate na si Letty. Tungkol po ito sa araw na pumunta kami sa lugar ng aking bayaw, ang asawa po ni ate na si Kuya Rene. Dalawa lang kaming magkasama ni ate sa bahay. Maaga po kaming naulila sa aming mga magulang. Sumalangit na po ang kanilang kaluluwa. Mag-asawa na po sina Ate Letty at Kuya Rene at sa kanila na rin ako nakatira noon sa hiling na rin ni ate. Nagkaroon ng pagkakataon na binalak nilang umuwi muna sa kanilang probinsya dahil nabuntis na si ate at gusto na ring makilala ng magulang ni Kuya Rene si Ate Letty. At iyon po ang isa sa mga pangyayaring hindi namin inaasahang magaganap. Isang karanasang tumatak sa isipan naming magkapatid. Muli, ako po si Hilda at ito po ang aking kwentong kababalaghan. Umaga nang makarating kami sa lugar nila Kuya, Misteri. Ang ganda pala dito sa lugar niyo, Kuya. Medyo liblib nga lang.
Pero kahit ganun, medyo marami-rami na rin ang mga bahay dito. Hindi tulad ng dati, mas konti talaga.
Oo, at saka mukha namang presko sa lugar niyo. Kaya nga eh, kumpara naman sa Maynila, okay ang hangin dito. Ngayon ka lang ba nakapunta dito, ate? Oo, ngayon lang. Eh, unang beses ko lang din makikilala yung pamilya ng kuya mo. Ah, <laughs> parehas pala tayong dayo dito eh.
Alam nyo, halos ganun din naman ako eh. Bata pa lang kasi ako nang huli akong nakabalik dito.
Sana lang magtagal tayo dito. Parang ang ganda kasi, ang saya. Yun lang, kasi kailangang bumalik ng kuya mo sa trabaho, kaya baka isang linggo lang tayo dito. Pero dapat ate, maggala-gala na tayo para masulit natin to.
Oo naman, pero mamaya na yan kasi kanina pa nag-aantay ang mga nanay sa bahay.
Pagdating namin sa bahay ni na Kuya Rene, ay tuwang-tuwa ang pamilya niya kay Ate Letty. Agad na nilang tinanong ang plano nilang pagpapakasal at gusto na rin nila na doon na lang manirahan si ate at kuya. Tanging ngiti lamang ang isinagot ni ate sa kanila. Pagkatapos naming makakain at makapagayos ng mga gamit sa kwarto, nagyayaan kami ni ate na mag-ikot-ikot muna sa labas dahil ngayon lang din kami nakarating sa probinsya. Agad naming inaya si Kuya Rene para samahan kami at masaya naman siyang tumugon sa amin. Nagmamadali kaming palabas ng bahay nang makasalubong namin ang nanay ni Kuya Rene. Oh, saan kayo pupunta?
Diyan lang, Nay. Sasamahan ko sila Letty at Hilda mamitas ng prutas.
Ah, ganun ba? E teka sandali, bago kayo umalis. Pinigilan muna niya kaming makalabas at tinawag ang kanilang katulong na nakatira din sa bahay. Sita? Sita, halika nga muna rito. Nagmamadali itong sumagot habang humahangos sa pagtakbo.
Bakit po, ate?
Meron ka ba riyang natabing pantaboy ng ano?
Ah, meron, ate. Saglit lang at kukunin ko.
Ano ba yung sinasabi niyo, Nay?
Naku, sandali lang, bago kayo lumabas ng bahay. Pasimpleng hinila ni ate ang damit ni Kuya Rene para bumulong. Ano ba yung pinakuha ng nanay mo?
Hindi ko nga alam eh.
Sa puntong yon, Miss Terrie, medyo nagtaka at parang lutang ang isipan namin ni ate sa kinikilos ng nanay ni Kuya Rene. Nang bumalik si Ate Zita, may napansin akong inabot nito sa palad ng nanay ni Kuya. Pagkakuha niya rito, agad itong ikinabit sa garter ng aming mga shorts ni ate. Ano po ito, Nay? Nagtatakang tanong ni ate.
Oo nga, Nay. Ano po ba yung nilalagay niyo sa kanila?
Parang maliit na tela ito, Miss Terrie. Kasing laki ng kaha ng posporo at parang may laman sa loob na kung ano. Pinardible niya ito sa aming mga shorts. Ayan, huwag niyong tatanggalin yan ha, mga iha.
Eh ano ba kasi yan, Nay?
Naku Rene, bagong salta ang asawa at kapatid mo dito sa ating lugar. Baka mamaya may makakursonada sa kanila o biglang mausog. Maganda na yung sigurado. Ano po? Ano pong ibig niyong sabihin, Nay? Oo nga po. Para saan po ito? Ano pong usog?
Ay basta, proteksyon niyo yan sa labas ng bahay na ito. Maraming malalakas ang usog sa lugar natin. Huwag niyo nang alamin, basta't maganda na nandyan lang yan at huwag niyong tatanggalin. Maliwanag.
Nay naman, tinatakot niyo naman yung asawa at kapatid ko.
Makinig ka na lang sa nanay mo, Rene. Para din yan sa kanila.
O siya, sige. Humayo na kayo at baka abutin pa kayo ng dilim. Masarap ang hapunan natin. Umuwi agad kayo ah. Sige po, tuloy na po kami. Salamat po. Alis na po kami. Habang naglalakad at nagmamasid-masid kami sa lugar nila kuya, panay ang paghingi nito ng pasensya sa amin dahil sa ginawa ng kanyang nanay.
Kaya ayoko talagang magdala ng mga bisita dito sa bahay dahil dyan kay nanay.
Bakit naman? Ayos lang naman yun. Magaan lang naman tong pinadala niya sa atin eh.
Eh parang natatakot patuloy kay ni Hilde.
Hindi naman kuya. Mas okay nga po siguro yun. Para nga hindi kami, ano daw yun? Mausog. Parang nakakatakot pag nausog ka. Mas okay na to na may dala akong ganitong proteksyon. Oo nga naman. Alam ko narinig ko na yung usog eh. Ang sabi, sasama daw yung pakiramdam mo kapag nausog ka ng tao. Baka nag-aalala lang naman si nanay sa amin kaya ganun.
Salamat ha kung naiintindihan niyo siya.
Habang naglalakad pa kami, nakakita kami ng puno ng suha. Paborito pa naman ni Ate Letty ang prutas na yun, kaya tuwang-tuwa siya sa kanyang nakita. Ang lalaki ng suha dito, no? Saka parang sawa na yung mga tao. Tingnan mo, oh, hindi man lang pinapansin. Oo nga, ate. Kung sa Maynila yan, nako, hindi nalalaki pa yan ng ganyan. Pwede kayang makakuha tayo? Kahit bayaran na lang natin. Parang ang sarap, oh.
Hindi ko kasi alam eh. Hindi ko na kasi kilala yung mga nakatira dito sa amin. Pero sige, tanungin na natin.
Huminto kami sa may bakuran at sinubukang tawagin ni Kuya Rene ang tao o sino mang may-ari ng bahay. Ilang minuto rin siyang tumawag bago may nagbukas ng maliit na siwang sa pintuan at sumilip sa amin. Isang matandang babae. Nalaman ko yon, Miss Terrie, dahil puti na ang ilang parte ng kanyang buhok.
Ay, magandang araw po. Makikihingi lang po sana kami ng ilang bunga ng suha niyo o kahit bayaran na lang po namin.
Hanggang sa tuluyan ng lumabas ang matanda. Mahaba ang kanyang buhok at nakaduster na gusot-gusot na. Bago lang kayo dito, no? Ngayon ko lang kayo nakita.
Ako po si Rene. Anak po ako ni na Mang Peter at Aling Susan. Diyan lang ho sa pulang bahay.
Ako naman si Mameng. Pero yung dalawang kasama mo, mukhang hindi taga rito.
Ito po yung asawa ko si Letty at kapatid naman po niya itong si Hilda.
Magandang araw po. Magandang araw po, Aling Mameng. Baka po pwedeng makahingi ng ilang bunga ng suha niyo. Kahit palitan na lang po namin. Ay, walang problema iyon. Halika, pumasok kayo. Kahit huwag niyo nang bilhin. Pumasok nga kaming tatlo sa kanyang bakuran, Miss Terrie. At tuwang-tuwa si ate sa mukha niya. Excited siyang makakain ng suha. Medyo may kataasan ng puno. May panungkit din sa likod. Sandalit, kukunin ko lang.
Ay, Aling Mameng, ako na lang po. Saan po ba nakalagay?
Sinabi ng ako na lang! Nagulat kami sa inasal ni Aling Mameng. May pagkamasungit pala to. O baka naabala lang talaga sa kanyang pagtulog. Kaya inintindi na lang namin. Pagkatapos, inabot na nito kay Kuya Rene ang isang mahabang kawayan. Nasira na yung lambat niyan, kaya saluhin niyo na lang kung sakaling mapitas ninyo.
Wala pong problema, Aling Mameng. Salamat ho.
Habang namimitas kami, hindi ko maiwasang mapasulyap kay Aling Mameng na tahimik lang na nagmamasid sa amin. Matindi ang pagkakatitig nito kay Ate Letty. Nagulat na lang ako nang biglang sumigaw si ate. Natamaan na pala siya ng bunga ng suha sa balikat. Nawala kasi sa paningin ko si ate dahil napatingin ako noon kay Aling Mameng.
Sensya ka na, Letty. Masakit ba?
Aray ko, pero okay lang naman ako. Medyo masakit lang. Naku ate, maga-ata yung balikat mo. Sa laki ba naman ang tumama sa'yo eh?
Mabuti pa, umuwi na agad tayo sa bahay.
Sandali lang, ipasok mo siya sa loob at hihilutin ko siya. Nagkatinginan kaming tatlo sa sinabi ni Aling Mameng.
Ay hindi na po, Aling Mameng. Maraming salamat. Medyo malapit lang naman po yung bahay namin.
Oo nga po, hindi naman po talaga sobrang sakit. Salamat na lang po. Binigyan niyo na nga po kami ng prutas. Huwag na kayong magsalita. Basta ipasok niyo na siya sa loob.
Wala na kaming nagawa, Miss Terrie, at inalalayan na lang namin si ate papasok ng bahay ni Aling Mameng. Ngunit pagbukas pa lang ng pintuan ng bahay ay parang hindi na kami mapalagay dahil sa mga disenyo at palamuti sa loob. May mga pinatuyong balat at sungay ng hayop at mga malalaking garapon na hindi mo alam kung ano ang laman sa loob. Pinaupo niya si ate sa isang upuang kawayan at pinaangat ang manggas ng kanyang damit. Nakita ko ang pamamaga nito at pamumula. Tumabi si Aling Mameng sa kanya at naglabas ng isang maliit na bote na may langis base sa amoy nito. Nagsalin siya sa kanyang dalawang palad at marahan niyang ipinahid sa braso at balikat ito ni ate. Napapangiwi si ate sa sakit hanggang sa dinidiinan na ni Aling Mameng ang bawat paghagod. Ilang saglit ay natapos din ito at pinababa na niya ang manggas ni ate. Hudyat na tapos na ang kanyang ginawa. Huwag mong babasain o paliliguan yan ngayong araw, ha? Bakit naman po? Dahil galing ka sa hilot at mainit ang langis na pinahid ko sa iyo. Oo nga po eh, sobrang init po sa pakiramdam. Pero maraming salamat po. Nagulat kami nang hinihimas pa ni Aling Mameng ang braso ni ate hanggang sa napunta na ito sa tiyan at parang napaatras ang kamay nito sa bandang bewang ni ate.
Bakit po, Aling Mameng?
Buntis ka, Leti! Alam mo ba? Natahimik naman kami dahil hindi pa halata ito sa katawan at tiyan ni ate. Kaya nagtaka kami kung paano niya ito nalaman. Hahawakan pa sana niya ulit ang tiyan ni ate Miss Terrie nang bigla siyang matigilan. Bakit po, Aling Mameng? May nakalagay dyan sa tagiliran mo, ha?
Bakit po? May problema ho ba?
Pwede bang makita ko yan? Iniangat ni ate ng bahagya ang kanyang damit at nagulat si Aling Mameng sa kanyang nakita. Yung kinabit sa amin ni nanay ni Kuya Rene bago kami umalis ng bahay. Saan galing yan?
Bigay po yan ng nanay ko, Aling Mameng.
Kung maaari lang, tanggalin mo na yan. Pero panlaban daw po ito sa mga usog. Tanggalin mo yan!
Nakita ni Kuya Rene na dadakmain na ni Aling Mameng ang nakapardible sa bewang ni ate, pero pinigilan niya ito.
Huwag niyo pong tatanggalin yan. Aalis na po kami.
Napatingin naman ito ng matalim kay Kuya Rene hanggang sa nagbago ulit ang aura ng kanyang muka.
Tara na, Letty. Umalis na tayo rito. Salamat na lang po sa lahat, pati sa paghilot at dito sa prutas.
Mag-iingat kayo! Bumalik kayo kung kailangan niyo pa ng suha.
Hindi na po. Ayos na po yung nakuha namin. Tara na, Letty at Hilda.
Naunang makalabas ng pintuan si Kuya Rene at Ate Letty. Nang ako na ang lalabas, pinigilan ako ni Aling Mameng sa kanang kamay ko at iniabot sa akin ang bote ng langis. Kaya naman nagtaka ako kung bakit niya ito ibinigay sa akin. Para saan po ito, Aling Mameng? Kung sakaling sumakit ang braso niya, ipahid mo lang ito sa kanya, ha? Natatakot akong hindian ang alok niya, kaya tinanggap ko na lang ito at agad na lumabas ng bahay at sumunod kina ate at kuya. Pagkarating namin sa bahay, galit na galit ang nanay ni Kuya Rene sa kanya. Puro sermon ang inabot nito dahil sa nangyari kay ate. Saan ba kasi kayo nagpupupunta? Tingnan mo ang nangyari kay Letty.
Nagustuhan kasi niya yung puno ng suha, kaya humingi kami dyan sa kabilang kalsada.
Kabilang kalsada? Sino dun? Yung matanda. Alam mo bang bagong lipat lang yun dito sa atin?
Kumain na kayo. Mabuti pa para makapagpahinga na kayo.
Nako, bata ka. Kapag may nangyari kay Letty, ikaw talaga ang sisisihin ko rin eh.
Ano ba yan at nagsisigawan kayo dyan?
Tingnan mo ang nangyari kay Letty, oh. Magang-maga yung balikat.
Ikaw naman kasi, Rene, hindi ka nag-iingat. Ipapahamak mo pa yung asawa mo.
Halika muna rito, Letty. Ihahatid na kita sa kwarto niyo.
Sige po, ate. Salamat. Samahan na po kita, ate.
Mabuti pa nga. Pero kunan mo muna ako ng palanggana na may mainit na tubig ha. Para madampian natin yung balikat ng ate mo.
Sige po. Hindi pa rin tumitigil sa pagsermon ang mga magulang ni Kuya Rene. Hanggang sa narinig na lang namin ang sigaw ni Manang Sita mula sa kwarto. Dali-dali kaming nagpunta roon para tingnan ang nangyari. Pagdating namin, nakita namin na namimilipit si ate sa sakit ng kanyang tiyan at nagsusuka na rin ito.
Lumapit agad si Kuya Rene at ang kanyang nanay. Diyos ko, Letty! Anong nangyayari sa'yo?
Letty, anong masakit sa'yo ha? Gusto mo bang dalhin na kita sa ospital?
Sandali lang, may kukunin lang ako sa kwarto ko bago niyo siya dalhin sa ospital.
Maya-maya pa ay nawala na ang sakit ng tiyan ni ate at tumigil na rin ang kanyang pagsusuka. Hanggang sa nakatulog na ito sa sobrang pagod. Pagbalik ni Ate Sita, sinarado na ng magulang ni Kuya Rene ang kwarto at naiwan kaming tatlo sa loob. Si ate, si Kuya at ako. Okay na, Sita. Nakatulog na si Letty.
Ganon ba? Mabuti naman kung ganon.
O siya, matulog na tayong lahat. Maaga pa bukas.
Nagpaalam ako kay Kuya Rene na maghihilamos muna ako saglit at para makapagpalit na rin ng damit pantulog. Habang nasa banyo ako at nagpapalit, napansin ko yung bagay sa bewang ko. Tinanggal ko muna ito sa aking shorts at kinapakapa kung anong laman nito sa loob. Parang buhangin o pulbos. Nang makapagbihis na ako ng damit, ikinabit ko ulit ang bagay na yon sa aking bewang at saka bumalik sa kwarto. Magkatabi kami ni ate sa isang kama habang si Kuya Rene naman ay nasa sahig at doon natutulog. Napabalikwas ako nang marinig ko na parang nananaginip si Ate Letty. Panay ungol niya, Miss Terrie, kaya ginising ko siya. Nang magising ito, panay daing niya na sumasakit na naman ang kanyang tiyan. Babangon na sana ako para gisingin si Kuya Rene, pero may nalaglag sa akin na kung anong bagay. Nang makita ko, yun pala ang bote ng langis na inabot sa akin ni Aling Mameng. Hindi ko alam, Miss Terrie, pero pinulot ko na lang iyon at inilagay sa lamesa malapit sa ulunan ni ate. Panay pa rin ang daing ni ate na masakit ang kanyang tiyan hanggang sa may narinig akong tunog sa bubungan. Para bang may naglalakad. Parang pusa ang yapak, pero kitang-kita ang pagyupi ng yero tuwing ito ay gagalaw. Hudyat na mabigat ang bagay na yun. Natakot ako, kaya ginising ko agad si Kuya Rene. Kuya Rene! Kuya Rene! Parang may tao sa bubungan. Naalimpungata naman ito at biglang napabalikwas ng tayo.
Ha? Ano? Saan?
Sa ibabaw, kuya. Ayun no, nakikita mo ba yung mga yero? Pag natatapakan siya, parang lumulubog. Patuloy pa rin sa paglalakad ang nilalang sa bubungan habang si ate naman ay namimilipit pa rin sa sakit ng kanyang tiyan.
Napansin ko na umangat ang damit ni ate. Natanggal na pala ang bagay na nakapardible sa kanya. Kaya't dinampot ko ito agad at sinubukang ibalik sa bewang niya. Pero bigla na lang nagsisigaw si Kuya Rene at tinawag ang mga magulang niya.
Anong nangyayari dito, Rene?
Oo nga, bakit nagsisisigaw ka dyan?
Nay! Tay! May tiktik sa bubungan natin!
Nagmamadaling kinuha ng tatay ni Kuya Rene ang buntot page sa kanilang kwarto at binuksan ang bintana sa kwarto namin upang akyatin ang bubungan. Miss Terrie, dinig na dinig namin ang pagtalo ng tiktik sa mga puno dahil sa lagaslasan ng mga sanga. Agad namang tinawag ng nanay ni Kuya si Aling Sita. Sita! Sita! Bumalik ka dito sa taas! Kita ko na bagong gising lamang ito at pawis na pawis pa, tila nagmamadaling umakyat.
Po yun, ate.
Saan ka ba nagpunta? May tiktik na dito, hindi mo pa alam.
Hindi ko po narinig eh. Nasa baba po yung tulugan ko, ate.
Habang nagtatalo sila, muling sumakit ang tiyan ni Ate Letty. Hindi na namin alam ang gagawin. Lalapitan na sana ni Ate Sita si Ate Letty, pero natigilan ito sa nakita sa lamesa ni Ate.
Saan galing yan?
Sabay turo nito sa bote ng langis na inilapag ko sa lamesa. Bakit? Ano bang problema?
Ilayo niyo yung langis na yan kay Letty. Bilisan niyo!
Agad kong dinampot ito at lumabas sa kwarto at balak ko nang itapon ito sa kusina. Pero bago ako makalayo, nagtanong si Kuya Rene.
Bakit? Ano ba yung langis na yun ha, Ate Sita?
Yan ang dahilan kung bakit nagkakaganyan ang ate mo. Kaya siya napuntahan ng tiktik sa bahay.
Saan mo ba nakuha yan, Hilda?
Eh, binigay kanina ni Aling Maming bago tayo umalis. Ang sabi niya, kapag masakit ang braso ni ate, ipahid daw ito.
Ang matandang yun! Siya ang tiktik sa lugar na to!
Alam mo ba kung saan siya nakatira?
Opo, Tay.
Maiwan kayong lahat dito ha, at bantayan niyong mabuti si Letty. Pupuntahan lang namin ang hayop na mameng na yan.
Dala ang buntot page. Umalis na sina kuya at ang kanyang tatay. Naiwan naman si Nanay Susan sa kwarto upang bantayan si ate, habang nagpasama naman sa akin si Ate Sita papuntang kusina para kumuha ng tubig sa palanggana.
Ate Sita, totoo po pala ang tiktik, no?
Oo naman. At sino bang nagsabi na hindi totoo yun?
Akala ko po kasi gawa-gawa lang yun, panakot sa bata.
Malakas ang pang-amoy nila, lalo na't buntis ang ate mo. O siya, hintayin mong kumulo yung tubig at dalhin mo sa taas ha. Mauuna na ako doon.
Sige po, ate. Ilang beses akong natahimik sa kusina, Miss Terrie, habang pinagmamasdan ang takure na nakasalang sa kalan. Napatingin ako sa bagay na nakakabit sa akin at kay ate. Malaki ang pagkakaiba nito. Para bang magkaiba ang laman. Hanggang sa naalala ko ang sinabi ni Aling Maming at ang babala ni Ate Sita. Doon ko napagtanto ang lahat, Miss Terrie. Kaya naman, nagmadali akong pumanik sa itaas. Nakasalubong ko si Nanay Susan, nakakalabas lang ng kwarto ni ate. May pinapakuha raw sa kanya si Ate Sita. Agad akong pumasok sa loob at doon, nadatnan ko si Ate Sita na nakaupo sa tabi ni Ate Leti. Walang ano-ano'y, isinaboy ko agad ang langis mula sa bote sa mukha ni Ate Sita, Miss Terrie. Napasigaw ito ng malakas at naglulupasay sa sahig sa harapan namin ni Nanay Susan. Agad kong niyakap si Ate Leti at inilayo mula sa kanya. Nang tatayo pa lang si Ate Zita, muli kong inamba ang bote ng langis sa kanya, kaya tumalon ito palabas ng bintana at mabilis na tumakbo papalayo sa damuhan. Maya-maya, dumating na sina Kuya Rene, Tatay Peter at Aling Maming. Nagulat sila at nagtaka sa eksenang dinatnan nila. Doon ay ikinuwento ni Nanay Susan ang buong nangyari kung paano ko natuklasan na si Ate Zita ang tunay na tiktik.
Hilda, paano mo napagtanto yun?
Oo nga, paano? Unang-una, nung makita ko yung nakapardible sa ating dalawa, napansin ko magkaiba yung laman ng mga to. Kay ate lang gumana yung pangontra, sa akin hindi. Tapos, napansin ko rin na sumasakit ang tiyan ni ate tuwing malapit si Ate Sita. Ganon din nung nasa bubungan yung tiktik. At di ba, wala si Ate Sita nun? Pati yung takot niya sa langis nang makita niya ito sa ibabaw ng lamesa.
Yun lang? Dahil doon, nalaman mo na agad?
Hindi pa doon natapos. Ang pinaka nagpatibay sa hinala ko ay yung magkasama kami sa kusina. Sinabi niyang buntis ka raw, samantalang tayong tatlo lang nila Kuya Rene ang may alam nun, di ba?
Buntis ka nga ba, Letty?
Talaga ba? Ibig sabihin, magkakaapo na kami.
Opo, Nay, Tay. Plano na sana naming sabihin sa'yo. Kaso, naunahan naman kami nitong mga pangyayari.
Sinubukan pa nilang hanapin si Ate Sita, pati na rin ang ilang tagalugar nila. Pero tuluyan na itong nawala at nilisan ang bayan. Nagpasalamat naman kami kay Aling Mameng sa tulong niya at humingi rin ng paumanhin sa naging pagdududa namin sa kanya. Napag-alaman namin na isa palang malakas na albularyo si Aling Mameng, dahilan upang malaman din niya ang kalagayan ni ate. Alam din niya na ang ibinigay sa amin bilang pangontra ay hindi tunay at maaaring may masamang layunin. Kaya pala agad-agad niya itong gustong ipaalis kay ate. Matapos ang isang linggo, bumalik na kami sa Maynila. Ilang ulit pa rin nakabalik doon si ate at kuya, habang ako naman ay nakapagtrabaho na sa abroad. Sa ngayon po ay may 3 na silang anak at maayos ang kanilang pamumuhay. Kapag umuuwi ako sa Pilipinas ay dinadalaw ko sila. Hanggang dito na lamang po ang aking maikling kwentong kababalaghan, Miss Terrie. Naway nakapaghatid ito ng kilabot at aral sa inyong mga tagapakinig at nagbigay ng babala na mag-ingat, lalong-lalo na ang mga buntis. Maraming salamat po sa pagtampok ng aking kwento. More power and God bless sa Misteryo sa Dilim TV.